Ito po yung mga pictures ng house blessing ng bahay ni Atty Harry Roque sa Tuba, Benguet noong June 2019. Puro bigati ng kanyang mga bisita. At talaga naman, attorney, oh. Sabi mo, sa BianCham nitong pag-aari ng bahay na to at ikaw pala tay kukunin mo pala ang bahay na ito pero bahay mo na pala. Pa-blessing-blessing ka na. Pa-picture-picture ka pa. Sa susunod, attorney, huwag ka lang magpa-picture kung meron mga ganito. Tinatago-tago mo pa. O ngayon, mga resibo, sa nabakbak na yan sa Facebook. Kita na ng buong mundo na talagang bahay mo itong ni-raid na pinagtataguan ng fugitive na scammer na puro mga Chinese. O, Tony, ano ba sasabi mo rito? Ayan, o, puro resibo na po yan sa Facebook, ha? Paki-check mo lang maigi. Naku po. O, ano pa? Deny, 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 ha? Sige, mag-deny ka lang na mag-deny, attorney. O, hanggang saan kaya ang pagdi-deny mo lang na, no? Marami pang matutuklasan ang tao na talagang ikaw ay kilalang kilala sa mga Pogo. Pogo Hub. Attorney, ha? Okay, so yan. Oo. I-deny mo ulit itong mga resibo sa Facebook. Attorney, oh. Puro, ano, puro talaga mga bigati ng mga bisita mo sa house blessing mo, ah. So, ayan, ah. So, sige, bahala na si Senator Risa sa'yo.